Ako si Mark Zambrano. Samahan niyo akong tuklasin ang mga natatagong ganda at mga natatanging kwento ng tunay na Antipolo.
The Pilgrim City, dahil dito naninirahan ang ina ng kapayapaan at mabuting paglalakbay o ang milagrosang Birhen ng Antipolo.
Muli namin ikakwento sa inyo ang ilan mga hidden gems at mga natatanging kwento sa likod ng tunay na Antipolo. Ber months na naman at dahil maaga ang Christmas celebration nating mga Pilipino, tamang-tama ang susunod nating pupuntahan. Alam nyo ba na dito sa Antipolo ay may museum na punong-puno ng Christmas feels, o di ba? Tara, pasyalan natin ang Casa Santa Museum.
So here in Casa Santa Museum, we have more than three thousand four hundred displays, toys, and fixtures coming from different areas of the world. Casa Santa Museum was a passion project by Miss Edna Del Rosario, the owner of Jardin de Miramar events venue. Originally, this was built in the nineteen fifties as a rest house of the Del Rosario family. In nineteen eighty-four, nag-start si Miss Edna mag-collect since niregaluhan po si Ma'am Edna ng isang Christmas tree po. Then doon na po siya nagka-interest unti-unti. Then habang nagta-travel siya, bumibili din siya ng Santa Claus collection from different areas of the world. So what we can feature po here is the smallest Santa Claus po collection from the Coca-Cola. It's a seven pieces miniature po siya ng Santa Claus measuring one point five centimeter each. Then we also have the most expensive collection po, which is the Swarovski Santa Claus collection. Casa Santa have more than six areas. We have the sala, the dining, the banyo, Christmas village, bedroom, the Grinch room, and the toy factory. We invite everyone to visit the Casa Santa Museum starting in October. You can find the museum inside the Jardin de Miramar events venue here in Antipolo. Our exact address is two seven nine Buliran Road, Antipolo. Merry Christmas!
Pag sinabing Antipolo, hindi mawawala sa usapan ang masarap na chibugan, di ba? At dahil tanghalian na at gutom na gutom na ako, pupunta tayo sa isang restaurant kung saan matitikman natin ang lokal na putahe ng Antipolo. Tara, kain tayo sa Marison's.
Nandito na tayo ngayon sa loob ng Marison's Restaurant at dahil ito na sinabi ko sa inyo kanina, gutom na gutom na ako at tanghalian na. It's time to eat. Pero kasama ko ngayon dito si Sir Aldrich Villarreal who will tell us about bowls of food sa harap natin at kung ano ba yung unique characteristic ng bawat isa. Sir, gutom na ako eh. Bilisan niyo na yung explanation. Ano ba itong mga kakainin natin today? Pero alam mo kulang dito? Kanin. Waiter, pa-order nga ng kanin.
Tawag niyo ako, sir.
Parang kilala ko to ah.
Enjoy.
Highlight of the day. Dahil ako'y mahilig talaga sa kare-kare. Ito yung cashew kare-kare dito sa Marison's.
Our local version here of kare-kare here in Antipolo. Since Antipolo is kilala sa kasoy, we made sure that our kare-kare is made from cashews instead of traditional na mani.
Marison's cashew kare-kare. Mm. Mm. Sarap, dude. Iba yung sipa niya. Yung sweetness niya, saka yung richness ng sauce is the same. Eto guys, excited na excited na ako dito. Ito yung sinigang na smoked bangus.
Its origin is from the sinigang na tinapa. Back in the early days, yung mga ninuno namin dito sa Antipolo, malayo sila sa dagat. Wala pang mga refrigerators noon. What they have is dried fish. So pag yung magsisigang sila ng isda, ginagamit nila tinapa.
Hindi, teka muna. Style dyan ano eh. Sabaw muna. Yun sabi nila. So, sour yung soup na merong yung sipa ng smoked flavor. Sarap! Sayang wala yung asawa ko dito. Uy, na-miss. Natin. Mm. Oh, wow.
We have here is our deep-fried kesong puti. Rizal Province is known for their kesong puti, and as well as Filipinos, mahilig tayo sa cheese sticks. We created a version na uh, using kesong puti as our cheese stick.
So, local milk from Rizal Province ang gamit doon sa keso na yun.
Yes. Yes.
Okay. Yung milk dito sa region, iba ang lasa. Mas rich, mas flavorful. So, dinip fry mo pa, I'm sure masarap to. Crunchy. Ang sarap. Ayun keso, tingnan nyo guys, oh.
Ito yung star ng Antipolo. At suman, mangga, and kasoy. This one, yung suman, we make our own suman dito sa Marison's. Yung three primary products ng Antipolo is rolled into this one dish. Yung suman, the mangga, and the kasoy.
Lahat po ng ingredients ito, native delicacies dito sa Antipolo. Let's go! Mm. Para siyang mochi, pero can you see the candied kasoy?
Visit us here dito sa Antipolo. And to visit us specifically here at Marison's, we can showcase to you local dishes that can only be found here in Antipolo. Marison's can be found here in Robinson's Place, Antipolo. And meron din kaming branch in S M City, Masinag at Marcos Highway.
Tuloy niyo pa, sir, kasi kakain pa ako.
Ano pa masasabihin ko?
Take it away.
<laughs>
Take it away.
Sa napakaraming himala na ipinakita ng mahal na ina ng Antipolo, may isang himala na tunay na naranasan ang mga Antipoleño, ang himala patungo sa Sitio Kulaike.
Ayon sa mga kwento nila, itong Antipolo pinamugaran ng Hapon. Dahil sa ganon, binomba ng Amerikano itong lugar ng Kaantipoluhan. Ang mga taga-Antipolo, sa takot, nagtakbuhan, papalayo. Ang naisip nila ngayon, itong mahal na Birhen dito sa simbahan. Mabuti na lang nandun si Procopio Angeles, si Mang Copio. Ang ginawa niya, kinuha niya ang Birhen. Isinama niya sa paglikas. Sa pagtakbo ng mga taga-Antipolo, sila lahat pagawi rito sa papuntang Kulaike hanggang sa doon na nga sila nagkita-kita. Dahil sa paglikas nila sa mahal na Birhen, pinagpalagay nila na isang malaking himala na lahat sila ay nakaligtas. Kasi katakot-takot ang bomba rito ng Amerikano. Kanya-kanyang hiyawan eh, takbuhan, takbuhan. Yun nga ang pinagtataka nila eh, bigla silang doon nagkita-kita eh. February nineteen, laging ginugunita yung paglikas doon. Tuwing alas siyete ng umaga, sama-sama ang mga taga-Antipolo, nagpuprosesyon, kasama ang Mahal na Birhen, papunta ron sa Kulaike. Ang Mahal na Birhen, di nila nilagay sa karo, binubuhat. Pero mo, dinadaan nun, lubak-lubak. Hanggang ngayon, andun pa rin yung mga lubak-lubak. Pinanatili nila yun para tuwing gugunitain nila, doon sila dumadaan. Magmimisa, mag-homily, kumukuha ng matatanda noon para magkwento kung ano yung nangyaring kaganapan noon. Talagang dapat hindi makalimutan magpasalin-salin sa mga ibang generation dahil doon lang mararanasan mga taga-Antipolo sa mga kwento na makahagip nila tungkol sa mapaghimalang Birhen diyan sa lugar ng Kulaike. Kaya siya, kung tawagin namin dito ay ina ng kapayapaan at mabuting paglalakbay. Maraming dumadayo rito dahil nga sa milagrosang Birhen na ito.
Pagdating sa usapang Antipolo, syempre hindi nawawala dyan ang kasoy at suman. Kaya ngayong araw meron tayong special na challenge. Nandito tayo ngayon sa Pasalubong Center sa labas lang ng Katedral ng Antipolo. At mismong tayo ang magbebenta ng kasoy at suman. Pero hindi lang yan ang sorpresa dahil meron tayong special guest. Isang tunay na Antipolenyo ang makakasama natin. At siya si...
Ah, bili na po tayo.
Wow!
Ay, ay, pare.
Mukhang ready ka na!
Sorry bro, nauna na ako eh.
Mga kaibigan, Rocco Nacino, tunay na Antipolenyo.
Grabe.
Ready ka na ba? Meron tayong challenge today. Total, hawak mo na yan eh.
Oo nga eh. Actually, bibilin ko dapat.
Paramihan tayo ngayon ng ibebenta. So, dito ka, dito ako.
Game, game.
thirty minutes, paramihan ng benta.
thirty minutes. Good luck, ah.
Let's go.
Ha, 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 ha. Ano ba ang technique natin? Kailangan matalo natin si Mark Zambrano.
Kailangan natin mag-alok.
Huwag natin kakaway. Harangan natin. Rocco, Rocco. Basta hindi ako Rocco. Hindi ako Rocco, Rocco. Magkano ang benta ni Kuya?
Tatlo, isang daan.
Tatlo isang daan. Dahil nandito ako, dodoblehin nyo yan. Ha! Yan ang style. Kapag dinamihan nila, may dagdag. Kasi mabait. Yan ang tunay na Antipolenyo. Oh. Mark! Mark, nakabenta na ako!
Oh, bili na kayo, suman, kasoy. Bili na kayo, suman, kasoy. Walang bumibili. Ang hirap ng lamang si Pogi eh. Alam mo, dumog. May isang tao, walang bumibili sa akin eh. Ang solusyon dyan, kainin ko na lang yung paninda ko.
Ate, swerte ba ako sa'yo? Yan, very... Ay, mainit pa! Bagong luto! Grabe. Mga friends, yan ang quality.
Ayan o. Yema spread. Sarap sa suman yan, no?
Ayan, oh, may bibili pa. Ano bibili nyo? Suman! Isa pang daan. Ay, masarap to. Magkano daw to? seventy. Ikasa na yan.
We are from San Pedro Laguna.
Ah! Oh!
San Pedro Laguna!
Nakarating kayo dito.
Yes! Because we love Mama Mary.
Oh, dahil dyan, sayang ang layo ng pupuntahan. Bili pa kayo.
Sige pa, tumili pa kayo. Akala niya yung picture, may halaga yon. Hindi eh. Kailangan bumili para manalo dito sa challenge. Tingnan natin magkano na binenta ni Rocco.
Dahil kila Mami, napakabait nila, naka seventy-three thousand four hundred.
Sa akin, tinan mo to. Pakyawan. Akala nila nagpapapicture pero bumibili sa akin yan. Di ba?
Dahil mababait kayo, ang benta natin today ay one thousand.
Oh, pero hindi lang yan. Dahil napaka-supportive ni ate at proud Antipoleño tayo, kung anong benta natin ng one thousand, idodoble natin dito. So may two thousand kayo. Oh, congratulations! Mark! Ano? Ikaw naman. Ah, paring Mark, parang kinakain mo na yung paninda mo ah.
Sinisilip kita doon kanina eh.
O bakit?
Ang daming tao sa harap, nagpapapicture sa'yo. Siguro ang dami mo nabenta.
Pare, lambing lang yan. Tapos yakap lang, bibili sila sa'yo. Oo.
Magkano ba nabenta mo?
Ah, forty-eight thousand lang naman.
Sinungaling to eh. Yung totoo.
Naka one thousand tayo, bro.
Thousand?
one thousand.
Patay, mukhang diyado tayo guys ah. Total mo ngayon sa atin. Nakabahan ka, no? Hmm.
Ah, Mark, ah, hingi ako ng extra five minutes ha.
Hmm.
Babalik ako.
Hindi na pwede bro. Time's up, thirty minutes lang tayo eh. Nako.
Parang ayaw pa tumigil magpindot.
Total? Dahil napakabait ninyo sa amin, at pagpasok pa lang namin dito, nakangiti na kayong lahat. Tanggapin nyo itong three thousand pesos.
Um, tapos na po episode natin. Ah, ingat po kayo. Naka six thousand today. Ako one thousand lang. Good job, brother. Ang galing.
Pero brother, alam mo naman, kaya natin ginagawa to is para pakita sa ating mga kababayan, hindi lang dito sa Antipolo, kundi tagalabas, na napakaraming masarap na pagkain dito.
Oo.
Hindi lang masarap, magagandang puntahan, pero masarap na pagkain.
Totoo. Totoo.
And ikaw, pareho tayong bagong Antipoleño eh, di ba?
Yes, tama yan, tama yan.
Unti-unti nating natututunan na marami.
At nakakatuwa, ang mga customer ko kanina, hindi pa taga Antipolo.
Hmm.
Galing San Pedro, Laguna. Talagang pumunta dito para magsimba. At the same time, bumili ng mga pasalubong. So nakakatuwa na makita ang pasalubong business dito sa Antipolo ay very thriving and very, parang nauubos ata yung paninda dito. Parang kanina ka pa.
Ang dami mo sinasabi, gutom na ako.
Oo, so anyways, masaya kami at uh, nakikita namin ang ganito ka-blooming dito. six thousand. Wala.
Susunod nating episode, muli namin ikukwento sa inyo ang ilan mga hidden gems at mga natatanging kwento sa likod ng tunay na Antipolo.